Kaya mga kabuinas, nakadunggos lang Uncle Andres, nag-arya sila. May huli sila. Tignan natin.
Oh.
Yun, dami mga kabuinas oh.
Oh. Sa misa ah.
Mga mga tabilos.
Bilos oh.
Dagko din ang mata sa pukot kol.
Tso.
So, nandun pa sa bangka mga kabuinas, tingnan natin. Ah. Daming tabilos mga kabuinas. Jackpot si Uncle. Dami nito. Grabe, dami nito mga kabuinas. Pera na to, tabilos. Ang mahal ng kilo nito.
one twenty ra daw siya sa kilo bro.
one twenty yung kilo. Woo! Shout out Uncle Andres.
Dito, kino. Pabutang na bala na kay
Kabuinas gid ka kayo Uncle. Daghan kag kuha. Yan.
Davao bungat.
Pagpong.
Shout out Kajimags, si Kajimags sa Kabuinas papunta dito. Kajimags, kuha ng cellphone. Kuha ng cellphone. Vlog na. <laughs> Brad. Tinula na na Brad.
Brad!
Tinula na.
Was out! Was out!
Wash out.
Out!
Out sa dahil dyan.
Was in!
Ang dami oh, panagbo na mo.
Daming huli Kajimags. Daghan ha. Ali, sudanon ba sudanon? Sudan nyo dito. Higit ba? Ah, makadag sudanon dito.
Na, dudungan ah.
Solidad. Abot na nilalom. Diyan na lang.
Tiguli man si Brother. Ta uli na ta kay uhaw ko. <laughs> Pag-ihot rin ka kay gidagat man kay.
Gaduot di ba? Gidagat si Dondon. Naunsa. <laughs>
Dagat. Inala ko dagan P C R.
Shout out Dondon, yung makinista namin. Gidagat man di ay ka. Naunsa na. <laughs>
Ala ko tutoy mo kay.
Kana gyud Brad. Kana gyud.
Ay, kasi yung isang tao eh, mahina utok eh.
Eh, hindi marunong mag-ano eh sa atin.
Yan, shout out nga pala sa Team three G nandyan sa Iligan. Shout out sa inyo kay Jitro, kay Mano Rodel, kasi na dito din.
Rodel, Nicola.
Yeah, shout out, shout out.
Bisi na, bisi. Maya na.
Shout out na. Shout out sa inyo at Mag-ingat kayo dyan, jackpot kayo kagabi. Mamayang gabi pa kami arangkada. Team three G, mamayang gabi pa kami arangkada. Diyan lang kami. Diyan lang, diyan lang sa tabi-tabi kami mag manguhuli ng tamban mamaya. Diyan lang sa unahan. Diyan, yung kita nyo yung bangka na yun, doon lang.
Pero ngayon, ito ang unang nahuli namin.
Na ngayon, ito lang muna.
Talaga ano eh.
Tabilos mga kabuinas, malalaki yung tabilos. Pagkikita isa din, ipakita din. Eh, pakita sa atong mga fans niya. Ayan oh, tabilos.
Yan. Two finger, a three finger.
Jay, Jerome kan.
Shout out kay Don Don, Gidagat.
Ato na katugan mo rin.
Ha?
Ato na katugan.
Una. Shout out sa Team R R, Dudong R R, shout out sa inyo.
Tapos na kayong palabas yung bandong.
Punta kayo rito, maghikit kayo para may pangulam. <laughs>
Sir, nagduot rin siya. Lo. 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 Nagduot rin eh.
Mga kabuinas, maghikit tayo. You know?
Mangayo lang, mangayo lang ron.
Tara, jackpot.
Piti ko ng pangal kayo no.
Jackpot si Uncle, ham dapat butangan eh. Hintay kabutangan.
Yan naman po.
Dito, dito. Tara, Papa Diputin.
Ano ba? Aman. Ano di ba?
Diyan na kabo niya, ipyabo na
Lara og nay panghandot ani nga kuan ba?
Bo gani.
Bonnet, sigurado, kamuti.
Ito atong baruto ay ako ito baruto. Da, gabi ng bonita kay to.
Kamuti. Yan mga kabuinas oh. Tara.
Amay, amay na bulik yo.
To atong baruto to. Bulit mo daw na.
May isa ka mana?
Daan na nila. Sabi yung twenty ba dito?
May isa ka bangka?
To atong baruto ro.
three fifteen sa to ba?
Atong mahal kay nga ni. Atong bonita ba. Gusto ko twenty na ako gihapon.
Yan, kabuinas. Sabaw na to, sabaw na.
Ang laki.
Kuan.
Muragos.
Uy.
Ten.
Ikot ba? Oh.
Ten, unsa ni ten? Yan na mo man.
Ito man na eh. Lako naman ka.
Tara na. Kana pa naman buhay-buhay ay diyo. Grabe ra lang paruto naman eh.
Ah, gilain. <laughs> Gilain.
Oh. Tulungo.
<laughs> Mga duha ko man kapon di ay.
Samo kayo eh.
Gani.
Ay, lalong babaw ra ni.
Babaw rin.
Ilaw man ni nahikit ninyo. Oh.
Man na.
Uli, dili man tani na mo.
Mga kabuinas, may kaibigan tayong vlogger dito. Itong channel mo pare.
Jeric T V Vlog, you know.
Okay.
Paki-click na rin sa ating kumpanya.
Jeric T V Vlog. Kadudong, kadudong. Kadudong.
What's up?
<laughs> Shout out sa iyo, idol. Ayun, host up.
What's out? What's out? Nandito na ang mga kawatan.
What's up, Jeric T V Vlog mga kabuenas, kaibigan natin, pa-subscribe. Pero monetize na to siya kabuenas, tayo hindi pa.
What's out? What's out?
Sana sa mga supporters ni Jeric T V Vlog dyan, masuportahan naman tayo. Kahit konting subscribe lang.
I-flex kita sa kan. Pag upload ko, i-flex kita doon.
Okay, okay. Salamat. Yan, may kaibigan tayong kano. Papunta dito, bibili yata ito ng isda.
What's up, man?
Ah, dalawa kaming kano. Kasi Boko kano rin eh.
<laughs>
Yeah.
Ah! <laughs> Yan. You wanna, wanna buy fish? Fish.
Yawa rin na nga na kulitan ko yung Amerikano. Uy, kanang Amerikano ginanap na na uy.
Hmm, ginagpangit.
Ang mga Amerikano, ganahan sa mga Kungki galing ang ganahan ng Amerikano, kungki.
Ah. Wa man gay uyab.
Namali namali kungki to agata nga nagpa-breeding og kuan. O kanang Amerikano ba nagpa-breeding Amerikano og kuan kungki.
Oh.
O aga lubog ko lubog mo kisaw.
So ayan, mga buenas, tapos nang maghikit.
Apa makina ana nga out sa akong mahiwagang salamin.
Yan, shout out. Shout out sa Sawang Haji.
Ay.
Shout out kay nang tata, nandun sa Alot, oh, na, nang Alot.
Ano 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 to kasi?
So ayan kabuenas, jackpot si Uncle at may pang daing tayo.
Ito mo mo to.
Buwaro na ko, Nicole. Yan. Thank you. Ayan si Kajimags mga kabuenas.
Mura magduol na dito no. Duduol ito.
Ayan Kajimags.
Ano, isda na kami na sa ano, kayo.
Pangulam na Kajimags.
So, pasalamat pa kay Uncle.
Uncle Andres.
Nagbigay si Uncle Andres ng
Patasra.
Maraming salamat guys.
Yan.
So, pauwi na kami guys.
<laughs> Thank you.
Maraming salamat. Koy! Koy! Oh.
Wash out.
Ora to, James, ikaw man og kaon, mainom tubig. <laughs>
So ayan kabuenas, sasama tayo, mag-arya ulit sila. Woo! Shout out. Sama tayo, sama.
Galing mo kay managan ka.
Sama tayo.
Mulo ay.
Ay. Okay. Ah. Okay, daghan ng uban oy. <laughs> Daghan ng team. <laughs> Dito sa ulin.
Mangko na ta mga agwas lang ta dagko ng mata. Oy, naog mo. Yeah, mga agwas lang ta dagko ng
Naog na mo tulo.
Ha?
mata.
Yan. Try natin magsama, baka makabuinas din tayo. Makahuli ng marami. Oy.
Igahinan ni giingnan ako na akong daan nga.
Ora to kwarta gamay loy. Loy.
Gitimbang ka na pila timbang twenty kilos.
Pila ra man to imong gipalit.
Wala kay kwarta loy? Ah, uh, mama abroad. <laughs> Yan, pa-under na.
Yan mga kabuenas. Mag-area na naman tayo ulit dito. Sana makarami kabuenas, katulad ng area kanina ni Uncle na marami yung huli. Sana makarami. Sana buenasin kami. Good. Ayan, mag-area na mga kabuenas. Ayan. Ganito pala sila mag-area dito kabuenas. Yan yung kapitan natin. Stop. Oh. Yan, tapos na mag-area mga kabuenas. Para natin kung maraming huli. Tignan natin mga kabuenas kung maraming huli. <laughs> Araw. <laughs> Ah, dito na yun. <laughs> So ayan mga kabuenas, magliba na tayo. <laughs> Sa amo pa, dyan na, tagwalo katuyok oy.
Ano galing ko na uling ang takmo ba? Makuan gani.
So ayan. Yan mga kabuenas.
Mingaw ni mingaw.
Magliba na kami.
Ay, imbang daw.
Oh, to na oh, oh, puti oh. Ah, naa na, sugod na.
Oo, oh,
Oh, boom. Tara Brad, wash out.
Brad, what's out? What's out?
Wash out.
What's out? What's out?
Kami ngayon sa Zamboanga City.
Oh! Oh!
Is yan ah, namumuti na mga kabuenas, nagsimula nang magputi-puti.
What's out?
Uy, up, up.
op, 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 op.
Oh, oh, oh! What's right show? Ah, ah. Ana, ana, ana ko, banda-banda ko.
Oo, ah, ah.
Banda-banda na, dili na lingin-lingin.
Banda-banda ra, banda-banda.
Ah, wala banda nila eh.
Di na para sa ato.
Oh.
Pwede ka pwede. Hindi mamilingin kay baboy hikop.
Para lingin. Oh, ana, oh, ana, oh.
Yay, ayan mga kabuenas, mga puti-puti na.
Oo, oo, oo. Puti ng kunot.
Puti-puti yung kunot mga. <laughs> Ito to.
Oh, oy, aduhaw.
Yay!
Oh!
Yay!
Aduhaw. Uy, sangit man migo.
Uy, pagilom mo, pagilom mo.
<laughs> Malipay, may malipay yun.
Sugo si Sir James.
Diya na, Brad. So, na, Brad, pangbuhat na, Brad.
Yati mo kamo ba nakauna ginas mga adlaw?
<laughs>
Sabi pag-isdaan yung kuha na ano?
Oh.
Dang Andrea.
Yan mga kabuenas, mukhang konti lang, hindi katulad kanina yung area ni Uncle.
Naman.
Yan kabuenas, mukhang bukya. <laughs> Walang huli.
Minghoy man buinas.
Tatlo lang, tatlo. Tatlo lang yung huli kabuenas. Sila Uncle, maliit yung bangka nila, apat na kilo yung huli.
Kanina, maingay kanina.
Kami rito, malaki yung bangka, sobra-sobra pa yung pag-ingay namin kanina dito sa laot. Wala.
What's the right show?
Halos mawasak na yung bangka ni Uncle Andres.
Lumamig.
<laughs> Tatlo lang. Yan, may isa, dalawa na, dalawa.
Araw, araw, araw.
Yay, sana Brad.
Oy, atong pangbuwad.
Yay, hatag putol Brad.
Tawag ko na matawag ko na to. Siyempre, siyempre.
Panghatag Brad.
Oo, oo, oo.
Panghatag Brad. Uh. Salang kabuok Brad.
Ge, gisi.
Ay, di na. Salmon.
Salang kabuok.
Woo!
Tagko sa kabuok so. Anduhaw.
Pagyod, pagyod.
Yun, taghana na lang bulita. Pero nga Brad, naka-video ra ba na yung paghikit Brad?
Di ka mao reject.
Right show.
<laughs>
Mangko na wa.
Paano na ko na video? Ayun. Otro ha?
Padro.
Otro ba?
Ayan, ayan. Akay ma.
Ah, ano vid? Oh Brad, dako kay Brad oh.
Tanawa, tanawa, basi ma, tanawa, basi makuha.
Tangigi na ba? Tangigi oh. Puti oh, namote oh.
Tanawa, tanawa.
Yan oh, yan.
Tanawa na magtuod ta. Basi ma, makagtong, makagtong.
Eh, ayun na, dito na.
Yan.
Wala, dili na, wala na na gusto.
Ayaw ipalapos oy.
Ayaw na, ayaw na, ipalapos.
Ayaw lagi ipalapos no.
Ano ipalapos? Oh, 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 oh.
Dahil, dahil mahumok ng kuan, anduhaw. Tagak sa bangag. Eng. Yan. Lalaki yung huli kabuenas.
Kunti lang ang huli namin kabuinas kasi ano ang panahon eh.
Dili na kadaog sa bato ako ng area.
Ayan mga kabuenas. Limang pirasong anduhaw lang yung unang area.
Kanya nakasabi ko ito. Ay,
<laughs> Iyo.
Kuha kita kuha ning style na ngulit ani.
<laughs> <laughs> Iyo. So ayan mga kabuenas. Magsubok tayo, pangalawang area.
Ayan mga kabuenas, umiikot yung piraw.
Pangalawang area mga kabuenas. Pangalawang area, si Loy Loy ang nag-area. Area daw sa Dahican, no? Grabe. Ah, pisik. <laughs> Ayan mga kabuenas, pangalawang liba. Ayan, magliba na tayo. So ayan mga kabuenas, full storage na yata yung cellphone natin. Mag-video na lang tayo mamaya kung makarami tayo ng huli.
Tuwara o. Tuwara o.
Ayun, ayun, mamuti na mga kabuenas.
Oh, Ay, sab-sab lang.
Nagsimula ng mamuti.
Ami, ami to kana isda to.
Wala, naiyabo.
Isda to. Wala isda.
May isa na, may isa.
Uy, namuti oh. Kani namuti. Tara oh.
Ay, ay, daghan.
Namuti.
Jackpot na
Ay, ay, jackpot mga kabuenas, madami.
Muti di ay.
Sabot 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 lang, lang, lang.
Sabot lang. Ah, litik na.
<laughs> Daghan oh, daghan oh.
Namuti guys.
Ayun na lang, pabor mata susog, pabor.
Jake, basta na dire, Jake. Ari lang diri dito.
Legit, nag-concert, nag-concert.
Di ba lagi ni bataan ni.
Na, basta ako'y mo tapol, dili, dili na.
Yan mga kabuenas, oh, namumuti.
Dito ka dong ya tanay ya.
Hindi, dong ba? Inot ba sa dog?
Ayaw mo pagsaba kay mawa na po na sanahan.
Ayan. Ayan.
Isa na ipabot na siya.
Buenas.
Sa.
Ha?
Paabot siya.
Abot ko, pahikita ko siya dito eh.
Uy.
<laughs> Ang nyot yun, ang nyot.
Uy.
Ayan mga kabuenas, oh.
Okay. Oy, mga Mora dito.
Ayan, namumuti. Namumuti mga kabuenas. Ayan.
Oh, nya ako ni ulit tawaya ni.
Ayan pa, ayan pa mga kabuenas, puti.
Oh, mora dito.
Okay.
Wala na di ay. Ay, gablaka na po sa unahan.
Yan mga kabuenas, namumuti na naman. Yan. Yan. Sa tawag kayo sa isda, kaning isda ninyo, tabilos.
Tabilos.
Oh, tabilos, malalaki tabilos kabuenas.
Sa ato ni Jack mo.
Jakmo sa mo ane.
Ba natin yung bato ba?
Ayay, mga ayan mga kabuenas.
Kamaw nga piti-piti. Kamaw murag koyo.
Namumuti na, namumuti.
Apit yung hugmok diya pagkaraw.
Madami na. Ayan, mga anduhaw.
Yawa kay Loy-Loy ka karaw ah.
Ah, di man anduhaw. Tama na.
<laughs>
Ah, di pa namunlod oy, di pa namunlod ra.
Wah, adlok basa. <laughs> Dira magputo dundun gini ha. Mong lipong-lipong gud siya.
Okay, gidagat sa gidagat.
<laughs>
Kumana adlo man na day. Tapo na.
Ilang ipalapos na na dito lang.
Yan ang kabuenas oh, na daghan kay dito. Ah, namuti-puti oh.
Uy, uy, sikit.
Ah, daghan na oy, karga na, karga.
Ayaw, sikit ta.
<laughs> Mamaya tayo mag-video mga kabuenas pag ay mag-video na lang tayo kay daghan na full storage sa ko.
Mo tabrad.
Maniud to ba ta? Maniud to ba ta?
Maniod mo tabrad. <laughs> Kay ingon ingon pa siya gani, ingon pa siya gani, ah, bata pang oras. <laughs>
Sige, Arya ah.
Arya ah.
Arya, yan mga kabuenas oh.
Di dara nare rin chamba di ay.
Puti-puti. Dili na tsamba kabuenas kita god.
Aw mao.
O kuha kita bisag asa tarya, kuha ta. Lima ka buok primero. <laughs> Kabuenas.
Ay mao din ni gani, mao din ni gani kapiti-piti oh.
Di kay unsa unsa to migo lahi ang nagariya mga. Ay ay.
Kubikel.
Yan mga kabuenas.
Dito na.
Ang dami na, ang dami.
Naibawaan pa lang, mabay ako nagkarya kay na.
Ang dami na. Jara, ang dami. Dito tayo mag-video.
Brad, picture to Brad. What's out guys, what's out?
Jackpot, Brad. Wash out, wash out.
Oo, basta makauban ko buinas ko kay kabuinas mi.
Oh, buenas.
What's right show?
Uy.
What's
Yan mga kabuenas, ang dami.
Wow.
Ang dami, namumuti. Jackpot na naman yung pukot at bangka ni Uncle. Yung lambat niya, jackpot, buenas. Yan.
Naraway mo pakita Brad.
Yan, kanarako, Brad. Butang natin, bansikol, Brad.
Tingkol mo na ko. Ito mga managap na eh, di na mga kailang sila.
Bansikol.
Sige binakil.
Yan mga kabuenas, uwi na tayo. Yan yung huli namin. Tapos nandyan pa sa lambat, marami pa yan. Mag maghikit tayo sa daplin. <laughs> Maghikit. <laughs> Yan, salamat sa blessing.
Okay, patagay marami ng isda.
Thank you, Lord. Doon na lang sa tabi mga kabuenas. Ayan mga kabuenas, nakarating na tayo.
Eh, dali, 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 makuan.
Yan mga kabuenas, nakarating din tayo at punta na tayo sa payag kasi sobrang init na. Yan mga kabuenas, titimbangin na ni Uncle.
Da.
Kanina naka naka twenty kilos yung kanina, ito pangalawa. Sumama tayo sa laot, nag-vlog tayo doon, nag-video tayo sa pag-arya at pag ano, pagliba. Yan, tabilos na naman, unang timbang.
Duhaw.
Apa yan duhaw?
Wa wa na lain na na ninyo kay.
Dire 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 na.
Yate ka ito ba ito ba?
Doon, oh, amay ako, amay ako, kwan.
Ay, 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 ah.
Brad, uy ako, Brad.
Wa na di anam na gani.
Uy.
Ate wa na ato ani day.
Isa lang.
To amang Mark.
Ah, na mo na yung style.
<laughs> Ah. Ah. Wala ka magsiguro, Brad. Wala nang tayo ato dai, isa ra ka bukong pangay sa imo. Ayan, singko. Pangalawang timbang mga kabuenas, pangalawa.
Jeez.
Wala yung isda ko.
Jackpot si Uncle mga kabuenas. Jackpot yung pukot ni Uncle pero nasangit kami kabuenas kanina. Sangit kami, yung pukot nasangit.
Mag-rate man.
<laughs>
Sino ba na pa mag-rate? Buta mi mag-rate.
Ito, lami as isda eh. Pindot ka des lamisa ba? Kita naon. Isa lang kabuok, Brad.
Kasi kilos ko di ba? quinse.
quince. Ah, quince kilos. Yan. Tatlong timbang mga kabuenas, quince kanina, twenty. Yan, salamat sa panonood at abangan na naman ang next vlog natin mga kabuenas. Thank you. Shout out kay Uncle Andres. Yan, Uncle Andres.
Bago, ito kami.
ten kilos at may konti pa doon.
Sino kino, kaya quinse no.
Yan.
quinse kilos na Was out, was out.
Shout out Brad, buenas kayo. Shout out.